Good day mga ka-bike date!
Good day mga ka-bike date! Ang destination po natin ngayon sa may The Lake at Saint Charbel. Malapit lang yan, dito lang yan sa Dasmariñas, Cavite. Tapos dito po tayo dadaan sa back roads ng G M A. seven percent gradient. Pero okay lang to. Maiksi lang naman. Tapos after nitong matarik na portion, medyo gradual increase lang naman. Ayan, nasa intersection tayo ng San Jose. If we take right, sa San Jose mismo yan, G M A ang nakakasakop. Pero may daanan niya papuntang San Pedro. Di pa kami nakakadaan dyan kasi may iniwasa kaming matinding ahon. Dito lang tayo sa may kaliwa. Right turn tayo dito sa may F D Castro or ito na yung back door ng G M A. Expect natin mas konti yung sasakyan dito. Nice. Isa na namang road project na ginawa ng gobyerno para maiwa-, mabawasan ng traffic. Itong kalsada na to ay manggagaling pa ng ano, paliparan at tatagos ng G M A at ang lalabasan niya ay Carmona sa may Governor's Drive. Carbo loading break lang muna tayo. Bili lang tayo ng pandesal. Ayun po, nakarating na tayo ng Governor's Drive. Turn right lang tayo. Kasi yung pupuntahan natin, Dasma, malapit na, malapit na rito. Actually, parang lalagpas lang tayo ng konti ng paliparan. Diretso lang. Diretso lang tayo. Ito, turn right tayo. Turn right tayo sa Island Park. Nasa loob na tayo na Island Park. Ito ay isang exclusive subdivision. Pero yung frontage niya, pinaubaya sa gobyerno para magawan ng uh, kalsada. Mamaya madadaanan natin. Pakita namin yung intersection. Ito na yung tinutukoy ko. Ah, ito na yung kalsada. Ta-turn left tayo para doon sa public o public na kalsada. Pero kung doon sa uli sa kanan, binalik ko na uli na private yan. Part na ng subdivision. Ito kalsada na to, pag dinire-diretso natin, papunta to ng mga area sa Dasmariñas.
Tapos papunta rin to ng De La Salle, sa may Kadiwa, hanggang makarating ng Salitran. Ah, laki ng pakinabang to kalsada na to, yung mga tao ah, nakabawas sa traffic, hindi na iikot ng pala-pala. Actually, kung makikita nyo sa kaliwa, yan na yung part or yung dulo ng ano, dulo ng Manila Memorial Park. Sabi na nagturo sa akin, pag narating na daw natin tong, anong lugar ba to? Ayun, Panteon de Dasmariñas, malapit na raw tayo. Ayun nga, malapit na nga. Kaliwa tayo! The Lake at Saint Charbel. Dito tayo pupunta. Ayun na nga, nasa loob na tayo ng Saint Charbel. Subdivision pala to. Tapos yan yung main na bentahe nila, yung lake at saka yung lighthouse. Sige, tara, tignan natin. Okay, nalibot na po namin yung The Lake House at Saint Charbel. Uh, medyo bitin. Pero yayain ko na lang siya. Magkonting breakfast date sa Silang. Chip, thank you!
Apo, nasa Governor's Drive na po tayo. Pabalik, pabalik, pero ayun nga, as promised, may pupuntahan tayong uh, breakfast date sa may Silang. Turn right tayo. Ito yung road na Paliparan Silang Road. Hindi kasi maganda yung huling experience ko rito na nakabike na dumaan dito sa kalsada na to. Kasi dapat pala dinala ron mountain bike sa sobrang lubak. Pero may nakapagsabi sa amin na inayos na raw to. Ayun, titignan natin. Marami kasing dumadaan na truck dito, katulad nung nakasabay natin kanina. Mukha kasing maraming warehouse na tinayo dito along the road. Dati kasi ginagawa yung Calax Road, kaya ang dami rin tumatawid ng mga heavy equipment. Siguro nung naging operational na tong Calax Extension, uh, bago sila umalis, siguro inayos din nila yung kalsada. Tignan natin yung kabuuan ng Paliparan Silang Road. Ayun nga, kita nga. Inaayos nga talaga yung mga kalsada. Sana nga hanggang dun na sa may Silang, ganito nakaayos. Ayan, patsi-patsi na lang pala yung rough road dito. So far maganda na. Okay naman na, passable na. Pwede na, road bike, pwede nang dumaan. Good job. May isa pa tayong project ng gobyerno na i-confirm. Yung tulay kasi dito ginagawa eh. Tignan natin kung tapos na. Ayun, malamang tapos na. Dumidiretso na yung mga kotse dito eh. Ayan, tapos na nga yung tulay. Itinaas na nila. Kasi dati, ang baba niyan, pag malakas ang ulan, umaagos yung tubig. Okay ito.
It is not every day that you see a lake with a lighthouse. Sa The Lake at Saint Charbel ay ma-experience mo ito.
Kahit makailang beses na kami nakabisita, na-excite pa rin kami sa experience sa Cafe Agapita.
Ang pagsasama ng dalawang destinasyong ito ay nagbibigay sa amin na maranasan ang kakaibang tanawin at mga masasarap na pagkain na nagreresulta sa isang masaya at enjoyable bike date. Hanggang dito na lang ang journey natin, mga ka-bike date.
Thanks for watching! Please follow and subscribe. Until our next bike.
Until our next bike date!
Bye!